Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Adik na adik na si Albert sa mga laro ng computer. Isang video game ang gustong-gusto ni Albert. Ito ang pangongolekta ng mga pagong sa bawat nibel ng larong pang-video. Sa isang laro, siya ang naging pinakamahusay sa buong mundo sa larong to. Isang araw, nabasag ang screen ng kanyang computer. Nagsilabasan ang libo-libong mga pagong hanggang sa napuno ng pagong ang kanyang kwarto. Hindi siya na makapaniwala sa pangyayari. Nang tinawag niya ang kanyang mga magulang, naisip ng magulang na gawing responsibilidad ang pag-aalaga ng bawat pagong sa kanyang kwarto. Kaya nagsimulang pakainin at alagaan ni Albert ang mga ito. Hindi nagtagal, nawala ang aliw ni Albert sa kanyang computer. Mas masaya siyang nakikipaglaro sa kanyang mga alagang mga pagong. Meron na nga siyang mga pangalan sa bawat isa. Mga kapamilya, mas mainam na mag-enjoy tayo sa tunay na buhay at pangalagaan natin ang ating kalikasan. Manalangin po tayo. O Panginoon, pangalagaan ang aming tunay na buhay. Tanggapin mo ang buhay naming handog bilang tanda ng aming pag-ibig at pasasalamat alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.